So, ayan guys, agimpake tayo man ti gamit tayo nga agawid. Tapno ti kasta ket hantay nga makarkarintar nga agimpake. Bakasyon tayo lang ti 14 days. Tapos agsubli tayo manen nga umay agpapaanawa iti amo. Hantayo nga makarintar nga agimpake. <laughs> Kasi mahirap po ang magmadali kung palapit na ang ating uwian. Diba? Mahirap. Tapos ito naman ay ano, ito, saka na ito i-fix, guys, yung maliit. Kasi may kukunin pa akong padala bukas. So, next week ko na siya i-fix. Kasi meron pang, ano, meron pa akong ikakarga na padala ng taga sa amin. Ito ang ating dala pag-uwi. Ayan, guys. Ayan. Mabigat. Parang ang bigat nito. Baka sobra na siya 20 kilos. Sanay ako pag 30 ito.
Meron akong nabiling ano, meron akong nabiling ganito. Ay, may nakalimutan. May nakalimutan akong ilagay pala. Itong belt niya. Yan, excited ko kasi. <laughs> Excited. Excited si Maribel. Umuwi. Ang ating belt. Ayan. Kahit na sa katapusan na <laughs> ng April tayo uwi, dapat ay ready na po siya para po ay hindi tayo magmadali pagdating ng araw ng ating uwian. Fix na siya. Pero mabigat. Mabigat siya. Tapos, itatago po natin dito sa ating Meron akong nabiling ano guys, kilohan. Pero yung mabigat, hindi ko alam kung tama o mali yung gawin ko. Kikilo ko siya pero mabigat. Hindi ko siya mabuhat. <laughs> Kaya, ito. Ah! Nakakangawit. <laughs> Nakakangawit. Oh, 25 na. 25 kilo siya dito sa itong ano, scale ko. Ay, ano ba tawag dito? Kilohan ko 25. Pero hindi ko alam pagdating sa airport. So, see you guys. Bye-bye.